Magandang magandang araw, mga kasuki. Ayan, nandito na naman tayo sa Imus Market. Shout out sa mga kasama natin dyan, ha. Ang dami nating uling mga isda. Ayan, magandang araw sa mga bago lang na napadpad sa aking bahay. Ayan, mga kasuki, oh, meron tayo ritong galunggong at saka alimasag. Ang gaganda po ng sukat ng alimasag ngayon. Merong lalaki at saka babae. Ayan, sa mga bago lang dyan, ha, pa-follow naman, mga idol, at pa-like and share na rin po ng ating munting Facebook Reels na ito. Meron tayong tanigi at saka kabayas, mga kasuki. Sariwang sariwa. Ayan, sa mga laging namamalengke, ha. Lagi inyong titingnan ang mata ng isda. Kapag itim na itim na malinaw pa, yan po yung sariwa. Ayan si Ate Basyon, mga idol, oh. Busy busy dahil meron siyang customer. Laging magaganda po at sariwa ang mga paninda dito sa Imus Market. Si Kuya Otik, mga kasuki, nagdidilig ng kanyang isda. Ayan, kaya medyo hapon pa. Ayan, mga kasuki, oh, meron din siyang matang baka. Sariwang sariwa, mga kasuki, oh. Bali, yan po yung paninda sa hapon, mga idol, ah. Halos lahat yan ay kadarating lang nila, mga kasuki. Subukan nyo rito, mga kasuki, mamalengke sa Imus Market. Talagang napakaganda ng palengke. Lagi pang sariwa ang mga panindang isda rito. Ito po yung tinatawag na lapis at saka mayroon ding pusit si Kuya Renren. Ang gaganda ng isda ni Kuya Renren, no? Mayroong pusit na malaki. Ito po yung masarap pang calamares, mga kasuki. Ang presyuhan ngayon niya nasa 400 to 380 per kilo. Ayan, mga idol, oh, iba't ibang sukat yan. Meron ding sapsap sa mga mahilig po magpangat. Alam ko mga Caviteño at ang mga Imuseño, mga mahilig yan sa pinangat na isda. O kaya may burong mangga or labanos. Pag Caviteño ka, mahilig ka sa buro at sa pinangat. Pinangat na mangga. Ayan, meron din tayong kabayas, mga idol. 350 po ang kilo. Kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda, mga kasuki. Ayan po, ito yung tinatawag na pitik or tinatawag na hipong urong. Yan po yung mga paninda ni Kuya Renren, mga kasuki. Shout out na rin pala sa mga kasamahan ko na tindero at tindera dito sa Imus Market. Kaya kung isa ka sa katulad naming tindero at tindera, baka naman pa-share at pa-like ng ating video, mga kasuki. Ayan na, mga kasuki, dito po kayo mamili sa Imus Market. Ang gaganda at mga sariwang isda.